Hi, natatakot na ako ma-in love ulit. Parang ayoko muna magmahal. Sarili muna ata. Oo, legit, Ventizi, gusto mo ba si Ate Ni?
If you ask me, di ba lang ma-in love sa'yo si Ventizi? Alam ko kasing di ka basta-basta, babe. Yung galaw mo sa kagura alakas kasi. Yeah. Isa pa, damn, your moves is fire. You're so fly, labas sa kaya. Gusto kita and I won't deny. Pag napasakin ka, Diyos ko po, ina. Ako'y pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga. Siya ang binibini ka ng buhay ko. Binibini ka ng buhay ko. Sounds like la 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 la, mukhang hindi ko na kailangan ng marijuana. Siya ang binibini ka ng buhay ko. Binibini ka ng buhay ko.
So yun, shoutout nga pala sa yung man Anoxic Place. Siya pala yung nagse-second voice sa parody ko na to guys. So follow niyo siya guys. Matik. Hi, natatakot na ako ma-in love ulit. Parang ayoko muna magmahal. Sarili muna ata. Oo, legit, Ventizi, gusto mo ba si Ate Ni?
If you ask me, di ba lang ma-in love sa'yo si Ventizi? Alam ko kasing di ka basta-basta, babe. Yung galaw mo sa kagura alakas kasi. Yeah. Isa pa, damn, your moves is fire. You're so fly, labas sa kaya. Gusto kita and I won't deny. Pag napasakin ka, Diyos ko po, ina. Ako'y pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga. Siya ang binibini ka ng buhay ko. Binibini ka ng buhay ko. Sounds like la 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 la, mukhang hindi ko na kailangan ng marijuana. Siya ang binibini ka ng buhay ko. Binibini ka ng buhay ko.
So yun, shoutout nga pala sa yung man Anoxic Place. Siya pala yung nagse-second voice sa parody ko na to guys. So follow niyo siya guys. Matik. Hi, natatakot na ako ma-in love ulit. Parang ayoko muna magmahal. Sarili muna ata. Oo, legit, Ventizi, gusto mo ba si Ate Ni?
If you ask me, di ba lang ma-in love sa'yo si Ventizi? Alam ko kasing di ka basta-basta, babe. Yung galaw mo sa kagura alakas kasi. Yeah. Isa pa, damn, your moves is fire. You're so fly, labas sa kaya. Gusto kita and I won't deny. Pag napasakin ka, Diyos ko po, ina. Ako'y pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga. Siya ang binibini ka ng buhay ko. Binibini ka ng buhay ko. Sounds like la la la. Mukhang hindi ko na kailangan ng marijuana. Siya ang binibini ka ng buhay ko. Binibini ka ng buhay ko.
So yun, shoutout nga pala sa yung man Anoxic Place. Siya pala yung nagse-second voice sa parody ko na to guys. So follow niyo siya guys. Matik. Hi, natatakot na ako ma-in love ulit. Parang ayoko muna magmahal. Sarili muna ata. Oo, legit. Ventizi, gusto mo ba si ate ni?
If you ask me, di ba lang ma-in love sa'yo si Ventizi? Alam ko kasing di ka basta-basta, babe. Yung galaw mo sa kagura alakas kasi. Isa bagay, damn, your moves is fire. You're so fly, like passes kaya. Gusto kita and I won't deny. Pag napasakin ka, Diyos ko po, ina. Ako'y pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga. Siya ang binibini ka ng buhay ko. Binibini ka ng buhay ko. Sounds like la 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 la. Mukhang hindi ko na kailangan ng marijuana. Siya ang binibini ka ng buhay ko. Binibini ka ng buhay ko.
So yun, shoutout nga pala sa yung man Anoxic Place. Siya pala yung nagse-second voice sa parody ko na to guys. So follow niyo siya guys. Matik. Hi, natatakot na ako ma-in love ulit. Parang ayoko muna magmahal. Sarili muna ata. Oo, legit. Ventizi, gusto mo ba si ate ni?
If you ask me, di ba lang ma-in love sa'yo si Ventizi? Alam ko kasing di ka basta-basta, babe. Yung galaw mo sa kagura alakas kasi. Isa bagay, damn, your moves is fire. You're so fly, like passes kaya. Gusto kita and I won't deny. Pag napasakin ka, Diyos ko po, ina. Ako'y pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga. Siya ang binibini ka ng buhay ko. Binibini ka ng buhay ko. Sounds like la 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 la. Mukhang hindi ko na kailangan ng marijuana. Siya ang binibini ka ng buhay ko. Binibini ka ng buhay ko.
So yun, shoutout nga pala sa yung man Anoxic Place. Siya pala yung nagse-second voice sa parody ko na to guys. So follow niyo siya guys. Matik.
Hi, natatakot na ako ma-in love ulit. Parang ayoko muna magmahal. Sarili muna ata. Oo, legit. Ventizi, gusto mo ba si Ate Ni?
If you ask me, di ba lang ma-love sa'yo si Ventizi? Alam ko kasing di ka basta-basta, babe. Yung galaw mo sa kagura ang lakas kasi. Yeah. Isa pa, goddamn, your moves is fire. You're so fly, labas sa sky. Gusto kita and I won't deny. Pag napasakin ka, Diyos ko po, ina. Ako'y pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga. Siya ang binibini ka ng buhay ko. Binibini ka ng buhay ko. Sounds like la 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 la, mukhang hindi ko na kailangan ng marijuana. Siya ang binibini ka ng buhay ko. Binibini ka ng buhay ko.
So yun, shoutout nga pala sa man Anoxic Place. Siya pala yung nagse-second voice sa parody ko na to guys. So follow niyo siya guys. Matik. Hi, natatakot na ako ma-in love ulit. Parang ayoko muna magmahal. Sarili muna ata. Oo, legit. Ventizi, gusto mo ba si Ate Ni?
If you ask me, di ba lang ma-love sa'yo si Ventizi? Alam ko kasing di ka basta-basta, babe. Yung galaw mo sa kagura ang lakas kasi. Yeah. Isa pa, goddamn, your moves is fire. You're so fly, labas sa sky. Gusto kita and I won't deny. Pag napasakin ka, Diyos ko po, ina. Ako'y pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga. Siya ang binibini ka ng buhay ko. Binibini ka ng buhay ko. Sounds like la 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 la, mukhang hindi ko na kailangan ng marijuana. Siya ang binibini ka ng buhay ko. Binibini ka ng buhay ko.
So yun, shoutout nga pala sa man Anoxic Place. Siya pala yung nagse-second voice sa parody ko na to guys. So follow niyo siya guys. Matik. Hi, natatakot na ako ma-in love ulit. Parang ayoko muna magmahal. Sarili muna ata. Oo, legit. Ventizi, gusto mo ba si Ate Ni?
If you ask me, di ba lang ma-love sa'yo si Ventizi? Alam ko kasing di ka basta-basta, babe. Yung galaw mo sa kagura ang lakas kasi. Yeah. Isa pa, goddamn, your moves is fire. You're so fly, labas sa sky. Gusto kita and I won't deny. Pag napasakin ka, Diyos ko po, ina. Ako'y pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga. Siya ang binibini ka ng buhay.
Buhay ko. Binibining ka ng buhay ko. Sounds like la la la. Mukhang hindi ko na kailangan ng marijuana. Siya ang binibining ka ng buhay ko. Binibining ka ng buhay ko.
So yun, shoutout nga pala sa yung man, Anoxic Place. Siya pala yung nagse-second voice sa parody ko na to guys. So follow niyo siya guys. Matik. Hi, natatakot na ako ma-in love ulit. Parang ayoko muna magmahal. Sarili muna ata. Oo, legit. Ventizi, gusto mo ba si ate ni?
If you ask me, di ba lang ma-in love sa'yo si Ventizi? Alam ko kasing di ka basta-basta, babe. Yung galaw mo sa kagura, ang lakas kasi. Yeah. Isa pa, goddamn, your moves is fire. You're so fly, labas sa sky. Gusto kita and I won't deny. Pag napasakin ka, Diyos ko po, ina. Ako'y pinagpala, natagpuan.